Nakakawala nga talaga ng stress at pagod ang pag-aalaga ng pusa. Kaya naman, hindi na halos mabilang ang mga taong nag-aalaga nito, ano man ang lahi o kulay niya. Pero, hindi lang sila basta stress-reliever pets, kundi maaari pa silang magbigay ng swerte at ibang magagandang bagay sa buhay mo. gaya na lamang ng mga orange cats. Alam mo na ba kung ano ang sinisimbolo ng kulay na ito? Madalas natin sinasabi na malas ang pagkakaroon ng itim na pusa. Pero paano naman ang ibang mga kulay, gaya ng mga orange cats? Ano nga ba ang sinisimbolo ng ganitong kulay ng pusa? Audaciousness, Courage, and Adventure ang ganitong kulay ng pusa ay kadalasang adventurous at palaging gustong lumalabas sa kanyang comfort zone. Mahilig itong mag-take ng risks na siyang naglalabas sa kanya sa mga uncomfortable situations. May pagbabagong parating sa iyo. Isa sa mga perspective ng pagkakaroon ng orange na pusa o kahit kapag nakakita ka ng isa, ibig sabihin daw nito ay may pagbabagong para sa iyo. optimization and Strength Ang ganitong kulay din ay isang powerful symbol ng optimism at determination. Kahit ang presence lamang nito ay nakapagbibigay na daw ng strength of mind to overcome something. symbolize the environment. Ang mga ginger cat or orange cat yun ay nagsi-simbolo ng sun at ng climate. Ang orange cat energy ay nagsisimbolo din ng leadership energy. Kaya kapag nakakita ka ng orange cat sa daan, maaaring ibig sabihin nito na i-take mo na ang lead sa current situation mo. Maraming nagsasabi na malas daw ang itim na pusa at meron silang evil eye. Pero tinuturing din naman silang swerte sa ibang kultura. Ang mga black cats ay actually nagsisimbolize din ng health at medicine kaya naman madalas silang umaalihid sa mga taong may malubang sakit para daw mag-guide nila ito patungo sa susunod nilang buhay. Isa pang kulay ng pusa na nagsisimbolo ng good fortune sa spiritual world ay ang mga white cats. Maraming tao ang naniniwala na isang spirit daw ay nagmamanifest sa mga puting pusa. Ang simbolo naman ng gray na kulay ng pusa ay mahalaga lalo sa mga tao nakaka-experience ng mabibigat na pagsubok. bigay kasi ito ng hope at tumutulong na maintindihan ang ating spiritual issues nang sa gayon ay ma-overcome natin ito ang mga gray cats din ay nagsisimbolize ng mahihirap na decisions na kailangan natin gawin bilang mga tao. Ang ganitong kulay naman na pusa ay isang emblem ng playfulness. Nagre-represent sila ng good humor at optimism. Kaya kapag nakakita ka ng ganitong kulay, maaaring sinasabi sa iyo ng universe na kailangan mo ng konting playfulness at mischiefs sa buhay mo at hindi lang puro sa iyo bagay sa iyong buhay.